Wala bang ano to tay sa government? Walang natatanggap tong apo nyo? Wala.
Nahinto naman yung... Wala naman sila nagbibigay na sa akin. Sila lang nagbibigay noon. Ngayon wala na.
Kasi nung unang nakita ko talagang mag-isa lang siya rito.
Oo.
Hindi naman siya nalalaglag yan.
Tinignan ko sa silong eh, nandoon pala. Kinakagat ng mga ano, langgam.
Pwede ba akong pumasok tay?
Oo, sir.
Sige, buti, ano, buti inabot ko po kayo.
Oo. Ay, wala naman akong trabaho, sir.
Wala kang trabaho.
Wala.
Si JR, ano?
Ah, Gian.
Jean, yung apo nyo, Jean.
Oo. Opo, sir.
Ah, akala ko JR. Ah, kayo po, anong pangalan nyo?
Romeo po.
Tatay Romeo.
Oo.
Anong ulam nyo?
Munggo sa katalong.
Munggo talong, buti masarap yan, no?
<laughs>
Kumusta naman si Jean?
Ay, ganito rin, sir. Hindi nagbabago.
Walang pamunas tayo. Punasan mo yung laway niya, tay.
Hmm? Hmm?
Ayan, punasan mo. Maalala ko tayo, hindi ko na maalala kasi yung unang punta ko dito. Inborn po ba yan sa kanya?
Opo.
Ah, inborn. So, siya yung 16 years old, no?
Oo.
Hmm. Tapos hindi talaga mapagsalita.
Hindi talaga, sir.
Pero yung pag-upo niya, gayang tumba-tumba rin.
Oo, mamaya, nakaupo, mamaya eh, hihiga ka agad.
Ah, marunong din siya humiga.
Oo. Matutumbay.
Matutumba siya.
Oo, sir.
Hello, Gian. Okay ka lang? Pero kilala naman niya yung mga tao.
Hindi naman, sir, hindi naman lumalabas masyado, sir.
Hindi, ibig ko sabihin, kayo, nakikilala po niya kayo.
Oo.
Yung tatay niya, kilala niya.
Oo, kilala niya.
Nanay niya, kilala pa kaya niya?
Ay, ewan ko lang, sir, kung kilala ba yun dahil ilang taon nang hindi pumunta rito eh.
Pinabayaan na talaga ng nanay.
Bayaan na talaga.
Paano yun, tay? In-upload namin nung una. Hindi ba napanood ng nanay?
Ay, ewan ko lang, sir, hindi ko naman alam kung nasaan yung nanay niya eh.
Oo. Hindi kaya sila naawa sa anak nila?
Ewan ko lang kung ano ang anak kwan nila.
Nung pag-alis namin dito, tay, hindi ba nagpunta yung tatay para kumusta?
Ay, hindi, mga kwan yun. Ah, isang linggo pa bago pumunta.
Oo. Nagwo-worry lang ako, tay, kasi sa edad ninyong yan, paano na po si Gian kung humina ang katawan ninyo?
Opo. Oo nga, eh, hindi natin alam kung ano. Sino mag-aalaga na naman nito.
Opo. Hindi nyo ba napacheck up po yan, tay, mula noon hanggang ngayon?
Nung maliit pa ito, sir, palagi nilang pinapacheck up. Hanggang sa lumaki kunti, eh, hinintuan nila.
Hinintuan na.
Tinitignan niya ako tayo. Hello?
<laughs> Oo.
Pero hindi makapagsalita talaga.
Hindi talaga, sir.
Yung mga kababayan, mga kabarangay, no? Magandang hapon po sa atin lahat. Sa lahat po na nakapanood ng videos natin. Si Lolo at ang kanyang apo na si Gian, nadatnan namin na nanananghalian sila. Sila lang pong dalawa ang naninirahan dito. Dahil ang batang ito ay apo ni Lolo, anak ng kanyang anak na lalaki. At ang nanay ng batang ito, ayon kay Lolo, nung nakita nilang ganito ang kalagayan ng bata, ay iniwan na lang basta-basta dito sa pangangalaga ni Lolo. So nakakaawa naman yung sitwasyon ng bata kasi hindi po siya makatayo. Ganyan, pag nakaupo, tumba-tumba, pag walang hahawak sa kanya. Pero tayo, makakaupo rin siya mag-isa, hindi.
Oo po, sir.
Ah, ganyan maglalaro. Pero hindi siya makapagsalita.
Hindi talaga.
Hindi ba pwedeng wheelchair tayo para...
Mayroong wheelchair niya, sir.
Ah, meron.
Oo.
Para ipasyal-pasyal sa labas paghapon.
Oh, kung hindi umuulan, sir, pinapasyal ko naman to.
Oo.
Yan, umuulan ng mahapon eh.
Umuulan.
Kahit sa umaga, eh, uulan din eh.
Matanong ko lang tayo, paano kayo nabubuhay na dalawa maglolo dito?
Ay, minsan may trabaho ako, sir.
May patanim.
Magtanim. Mm.
Nakikipagtanim kayo?
Oo. Sa isang linggo, minsan lang.
Ah, sa isang linggo.
Oo. <laughs>
Nagkasya po ba yun sa inyong dalawa?
Ay, ikakasya na lang, sir, eh, dahil wala namang nagbibigay.
Oo. Wala bang ano to tay, sa government? Walang natatanggap tong apo nyo? Wala.
Noon, binibigyan siya ng ano, sir, yung mga grocery.
Mm.
Mahinto naman nung wala naman sila nagbibigay na sa akin. Binibigyan dahil ano, ewan ko kung sa DSWD.
Mm.
Sila lang nagbibigay noon.
Opo.
Ngayon, wala na.
Kung si Jerome, mga kababayan, 17 years old, ito si Gian, 16 years old. Sabihin natin napakahirap din ang sitwasyon ni Jerome, pero masasabi kong mas maswerte siya kasi may magulang na nag-aalaga. Pero ito po, ang pinakamasakit, hindi naman kadalasan nagsisisure to at nakakapaglaro naman siya. Pero ang masakit doon is pinabayaan ng magulang. Paano na kaya kung mawala si Lolo? Paano na kaya kung manghina na? Dumating na yung point na si Lolo ay hihina yung katawan niya. Sino magpapakain kay Gian? No? Gian?
Oh, tawag.
Hello, Gian?
Oh, ate.
Hello? Nakaawa. Na-stop yung kain nila mga kababayan. At ito, buti na lang may mga gulay-gulay sa paligid, no?
Opo, sir.
Munggo, talong.
Talong munggo. <laughs>
Buti hindi siya masilan sa pagkain.
Ay, hindi naman, sir, pero oo.
Malakas din siya kumain.
Pero talagang alagain, no?
Alagaan talaga.
Pampers.
Pamper. Bumili ako ng pamper noon, sir.
Lo, bakit napakabait niyo po sa kanya?
Gatas niya. Ah, siyempre, sir, apo ko rin ito eh. Diba? <clears throat>
Bali, ilan ang anak niyo po, Lo?
Apat sila, sir. Pero nandun sa Cavite ang isa.
Ah, nasa Cavite.
Ang isa sa Sampaloc.
Asawa niyo?
Matagal na namatay, sir, ang asawa ko.
Namatay na asawa niyo.
Noong pang napanganak yung bunso ko.
Ah, namatay na.
Hanggang 25 years old na ngayon, sir.
Kaya, so dito lang talaga kayo?
Doon kami sa Mindanao noon, sir.
Ah, noon.
Natira, oh.
Pero ngayon, kayong dalawa lang talaga as in dito.
May pangatlo yung ano, bunso ko.
Ay, bunso.
Oh, yung isang mata.
Ay, isang mata rin.
Oo.
Oo, may kapansanan din.
<laughs> Meron. Na ano yun noon, na tipdas.
Oo. Anong natigdas, nabulag ang isang mata.
Nabulag ang isang mata, sir.
Pero kahit nakikita ko mahirap yung kalagayan nyo dito, Lo, pero nakikita ko sa'yo parang masiyahin.
Ay, wala namang ibang gagawin, sir, kung hindi ka masaya. Kung malaging malungkot, wala.
Wala. Sige, Lo, laban lang tayo, ano?
Opo.
Lo, alam mo kung bakit nandito kami, kasi nung in-upload namin yung unang tagpo natin dito, may nakapanood ng videos ninyo, kababayan po natin, na naawa po siya sa sitwasyon ng apo nyo.
Opo, sir.
Ang tanong na nga nakapanood, bakit nga ba iniwan ng magulang? Bakit iniwan ng nanay? So maging ako, hindi ko rin masagot, hindi rin natin hindi ko masagot dahil hindi nga natin nakausap yung magulang, no?
Opo.
Yan. So ang nakapanood ng videos ninyo, Lo, si Bing Alvaro, nasa Los Angeles, California.
Opo, sir.
No, so naawa siya sa apo ninyo kaya nagbigay po siya ng tulong pinansyal.
Opo, sir.
Okay. Lo, nagbigay po siya ng 5,000 pesos.
Opo, sir.
Kamay mo, Lo, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Total of 5,000, Lo.
Maraming maraming salamat, sir, sa binigay niyo, sir.
Oo. Kay Bing Alvaro Guillermo ng Los Angeles.
Opo.
Mga kababayan din po natin sila na nakapanood ng videos natin.
Opo.
Ano masasabi mo po tayo sa nagbigay?
Maraming salamat po, ma'am, dahil binigyan niyo yung apo ko sa kunting tulong para sa aming dalawa. Kaya maraming maraming salamat at dala na sa Panginoon dahil tinuro niya ang daan para sa aming anak ay apo.
Yan lang, sir. Wala na akong maano, sir, eh.
Wala kang masabi.
O.
Okay lang yun, Lo. Walang problema. Importante, nasa puso natin lagi ang Panginoon.
Opo, sir.
Pasalamat tayo sa mga bagay-bagay na dumarating. Bawat umaga na nakisilayan pa natin yung sikat ng araw ay pasalamatan lang natin, no?
Opo.
Okay. So, hindi ko masyadong pahabain, Lo, dahil ayaw ko na rin maabala yung pagpapahinga at pagkain ninyo, mga kababayan, mga kabarangay.
Oo. Opo, sir.
Isa na naman natagpuan ng Team Daddy Frankie, although pangalawang punta ka na dito. Sana matulungan pa natin ang maglolo na ito. Bagamat si Lolo ayon sa kanya, nakikitanim-tanim na lang siya, nakikiupa-upa para mayroon siyang ipakain sa kanyang apo, para may pagkain po sila. No? Marunong din magsubo mag-isa, Lo?
Hindi, sir.
Hindi talaga.
Oo. Pag kung nagutom eh, gumaganon lang.
So, ganun lang.
Oo. <laughs>
Hindi talaga magsasalita rin.
Hindi talaga, sir.
Napakahirap ng ganyan sitwasyon, no?
Opo, sir.
Buti, Lo, hindi ka napapagod sa kanya.
Ay, hindi naman, sir. Yun ang kasayahan ko basta darating ako ng tanghali.
Oo.
Lalo ako may trabaho. Ayun ang ano ko.
May aalagaan ka dito lang siya.
Opo, sir.
Paano pag aalis ka, Lo, mag-isa lang siya dito?
Diyan naman ako. Ay, yung concert, yung bunso ko.
Oo.
Pero minsan, iniiwanan siya. Pagdating ko rito, wala na.
Oo. O, kasi nung unang nakita ko, talagang mag-isa lang siya rito.
Oo.
Hindi naman siya nalalaglag yan.
Ay, hindi naman, sir. Hindi naman po.
Hindi siya lalabas.
Oo, hindi naman lalabas.
Dito lang siya gulong-gulong.
Dito lang. Oo.
Nakakaawa, no? Nakakatakot kung ano mangyari sa kanya dito.
Opo.
Paano kung may gumapang na ahas?
Nung doon pa kami nakatira noon, sir, pagdating ko sa mga madilim, wala siya sa loob.
Oo. Oo.
<coughs> Tinignan ko sa silong, eh, nandoon pala.
Oo.
Kinakagat ng mga, ano, yung mga langgam.
Ah, nakakaawa.
Oo. Kaya pinulot ko, pero payat na payat noon.
Payat na payat siya noon.
Oo, sir.
Pero ngayon medyo tumaba na.
Oo, medyo tumaba na.
O, kasi hindi niya kaya talaga yung katawan niya, no?
Oo.
Parang ano lang, gulong-gulong lang. Kung saan lang bumaling, hindi niya kaya control.
Opo. Hindi kaya control. Basta makaupo lang ganito, mamaya.
Kaya kailangan higpitan mo, tay, ay, Lo, yung dingding, baka dyan siya lulusot o mahina na yung mga dingding.
Opo, sir.
Ay paano pag lumusot dyan tapos nagkataon nakagat ng alupihan or langgam na marami, mapasukan sa tainga, delikado. No, Gian, huwag kang pupunta dun siksik sa gilid, ha? Kasi hindi niya talaga mabuhat yung katawan niya, mga kababayan. No? Nakakaawa. Eh, sila-sila lang din dito, laging naiiwan, no?
Opo, sir.
Mm-mm.
Yung dalawa.
Kumusta naman yung bigas na binigay ko sa inyo, Lo? Ubos na?
Na ano yan pa, sir?
Ah, meron pa. Oh, very good. Okay. So, yun, mga kababayan, mga kabarangay. At muli po, magpapasalamat muna ako sa ating butihing sponsor sa araw na ito, si Beng Alvaro Guillermo ng Los Angeles, California. Sir, ma'am, maraming maraming salamat po sa tulong pinansyal na ipinaabot nyo sa maglolo. Napakalaking bagay po ito, ano? Nawa po hindi po kayo magsawa na tumulong sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. At sa lahat din po ng mga kapanood ng video ito, maglalambing po ako. Pakishare nyo po ang video ito para mas makatulong pa tayo. Maraming maraming salamat po and God bless po. No? Bye-bye po.
Bye-bye po.